It's it's guys. Ang ulam po natin ngayon ay chicken curry. Marami pong salamat at nagustuhan po ng nag-request na Indianong si Zacarias. Ay, thank you Lord. Ayan po si Zacarias. Mm.
Thank you.
Hi guys, good morning. Uh, good morning everyone. Uh, I welcome back to Feshilei T V. At ngayon guys, ang isi-share ko po sa inyo ay magluluto po tayo ng chicken curry kasi yung kasamahan ko ditong driver na Indiano ay nag-request ng chicken curry. At ngayon guys, itatry ko kung okay ba itong iluluto ko na to. Uh, tara guys, samahan niyo ako sa pagluluto. At syempre po yung mga nanonood kay Feshilei T V na hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po and click the notification bell button at nang sa ganun po ay updated po kayo sa lahat ng aking new video coming up. And let's uh, let's start to cook. And alin na kayo ang ating mga ingredients. Ayan po, ang una, mayroon po tayong manok. At mayroon po tayong patatas at carrots. At ito po ang ating chicken curry, uh, salt, uh, black pepper, garlic, onion, and ginger, uh, luya po, ginger. Tapos, mayroon tayong bell pepper. At syempre, ang huwag kalimutan ng ating gata. Yan po ang ating ano. Ngayon po, itatry ko po, eh, luto kung magustuhan nila ang ating chicken curry. Oh, kasi may nag-request ngayon. May, mag, ay, ngayon, iluluto po natin ating chicken curry. Kaya, tara na guys, mag-umpisa na tayo magluto. Guys, uh, kalimutan ko pala, lagyan natin ng ano. Ay, ito pa ang ating cooking oil. Uh, maganda po, igisa natin muna ang ating mga sangkap. Kasi ang ating manok ay frozen. Ayan. Kunti lang ng mantika po ilagay natin. Mantika, o. Oh. Lagay mantika. Ay, ang ating garlic. Gisa natin. Para ano tang at, at yung luya pala, maganda rin yung luya na maisangkap natin, ay maigisa natin. Ayan. Ayan, golden brown na ng ating ano, bawang. Ngayon, ilagay na natin po ang ating sibuyas. Paghalo natin. Ayan guys, sunod natin ang ating manok. Ito na guys ang ating manok, sunod na natin igisa. Ayan.
Lagay na natin ang ating black pepper, salt, at chicken curry. Yan. Yan po ang ating chicken curry. At mix po natin ang ating mga ingredients, guys. Ayan. Ayan po, antayin muna natin ma-half cook. Basta ka natin lagay. Yan po, dinagdagan natin siya ng chicken curry. Ayan po guys, uh, half cook ng ating chicken. Ngayon po ay pwede natin ilagay ng ating patatas. Ayan, limang patatas, cube cube. At lagay natin na rin ang carrot. At haluin po natin. Ayan guys, takpan po muna natin at nang sa ganun ay luma, uh, hanggang sa mag-half cook din ng konti ang ating ano, patatas at carrot. Yan, takpan po natin mga uh, uh, five minutes. Okay. Ayan na. Yan. Okay na. So, ang pahaluin na natin. Ayan. Okay na. Ang ganda na. Maganda ganyan na igisa muna natin at nang sa ganun ay walang lansang ating manok, guys. Ay! Tumalon. Sorry. May tumalon. Ayan guys, lagyan na natin ating gata. Two glass na gata po. Ayan. Wow.
Hmm. Yan po guys, lagyan natin apat na ang ano para kasi hindi pa na ano, mamaya niya wala nang sabaw. Ayan, apat na basong gata nilagay ko. Kasi hindi pa malambot ang ating patatas, ikutin ko yan. Ayan. At ngayon guys, takpan natin na mga fifteen minutes. Takpan po natin ang ating chicken curry. Ayan guys, tingnan natin ang ating chicken curry. Hmm. Taran! Ayan, lapot na ng ating sabaw ng chicken curry. Hmm. Check natin kung luto na. Ayan, malambot ng ating patatas at carrot at ang ating manok din. Ayan po. At ngayon guys, lagay na po natin ang ating bell pepper at sili. Ayan po ang sili. Uh, itong siling maanghang. Uh, ganyan buo lang siya kasi mahirap nang umanghang ang ating chicken curry. Kasi isa lang po ang may gusto sa maanghang, yung Indiano. Eh, kung gusto niya ng maanghang, siya na lang po ang magdagdag po. Ayan, lagyan, nilagay ko ng bell pepper natin. Ayan, haluin natin. Mga five minutes pa. Hanguin na natin ang ating chicken curry. Ayan po ang chicken curry ni Feshilei T V. Kaya guys, um, bago po magpaalam si Feshilei T V, yung mga hindi po nakasubscribe dyan, don't forget, subscribe po and click the, click the notification bell button at nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking lahat na new video. Ayan po guys. At siyempre po, mega love shout out po sa aking mga ka-teammate dyan at sa mga special sa aking mga friends, sa aking family, mega shout out po sa inyong lahat po at ingat po kayo palagi. At siyempre po, yung sa aking personal na account na Feshilei, uh, please, yung mga hindi pa po naka-follow po kay Feshilei, uh, pa-follow man po.
Para po updated po kayo sa aking lahat na new video ng mga kabaliwan ni Feshilei. <laughs> Ah, ayan po guys, luto ng ating chicken curry. Ayan. Tingnan nga natin, huwag natin sobrang luto ng ating bell pepper. Ayan po guys, luto ng ating chicken curry guys. Yala, chibuga na guys. Kainan na tayo. Ayan, ang chicken curry. Wala tayong red, red bell pepper. Ang lapot oh, sagana sa gata. Sagana sa gata. Naku, baka maanghang ang sili. Hindi ako makaulam nito ng ma ano, maanghang. Ayan po, guys. Ang chicken curry ni Feshilei T V. Po guys, kain na po tayo ng ating pananghalian. Ito pang ating ulam. Yan pang ating chicken curry. O, di ba? Ang lapot. Yum, yum, yum. O, tingnan na pagkain is. Yan po ang nag-request ng chicken curry. Oh, oh look.
Is it?
Oh. Ayan, kampay-kampay dyan. Ano yan? Jarjir. Ma, ma.
Oh.
Oh. <laughs>
Madam.
Yeah, Madam Akil. Na-dry na siya. La mo ba ente? Oh, kuliah kulohada. Um. Ha? Iba talaga pag paborito niya yung ulam. Oh, nakadalawa na siyang ano, round. Mm. Round two.
فلفل.
Mm. Oh.
هذا چمچ.
Chamat.
Yeah.
Ganda ng buhok niya. Oh. Mm. Ayan po guys, thank you, thank you God. At yung luto ko ay nagustuhan din ng ni Zacarias.
Madam.
Oh. Mia Mia, one hundred percent. Mm. Wow, thank you Lord.
Thank you.
Kaya lang po, kaya lang po, ayan, nag-dry na po siya. Hindi ko, ano na, na, it's, it's dry. Ang ulam po natin ngayon ay chicken curry. Marami pong salamat at nagustuhan po ng nag-request na Indianong si Zacarias. Ay, thank you Lord. Ayan po si Zacarias. Ayan.
Thank you.
Ito po ang ating chicken curry. For the first time na magluto ako, nag-request siya, kaya niluto ko na. Kaya guys, marami, marami pong salamat po dyan po. Marami pong salamat sa inyo, yung mga nanonood po dyan kay Feshilei na hindi pa nakasubscribe po. Subscribe na po and click the notification bell button at nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching guys, and see you next video. Bye-bye. Mwah.
Bye bye.
And thank you.
Thank you very much. Thank you very very.
Very, very, oh. Ah. Bye.
Okay, bye bye guys. Don't forget to subscribe for the
Um,
Feshilei T V.
yeah, Feshilei T V. We love you guys. Have a nice time.